Hello guys, so for today's video is samahan nyo kami, magbabalat kami ng isang katutak na hipon guys. So yan, bumili kami ng hipon. So ang usapan, malinisin na nila kasi wala kaming time na magbalat niyan. Tapos nung hinatid nila dito, kinuha nila rin sa baba. Taxi lang, pinadala lang sa taxi. Tapos ayan guys, ang dami pa palang ano, hindi binalatan, konti lang yung binalatan nila kasi kasama na sa bayad yung pagbabalat dyan. Ang usapan, magtira sila nung malalaki kasi ano, para sa ano, pang lutuin ko sa sinigang guys. Kasi alam naman ninyo na pag nagluluto tayo ng sinigang na hipon, eh, may balat, diba? So ayan, mga sinungaling talaga yun. Hindi pa nila pinili. Nakamix pa yan guys ng ano, maliliit saka malalaki. So ayan, binabalatan nila rin. Tapos kasi ang habol ko doon guys, magluluto ako ng butter garlic at saka sinigang. Mahilig kasi ako magsigang ng hipon. Tapos lutuin ko yan siya ng iihaw ko siya sa oven guys. Masarap din yan ihaw sa oven yung hipon. So ayan, ang dami talaga, hindi ko alam kung anong oras matatapos yan. So ako naman, ngayon kasabay pa sa mga primer time natin. So dumating pa yung trabahong isang katuta, kaya sabi ko nga kanina, hindi ako masyado makadot-dot. Gawa nitong nagbabalat kami ng hipon. So nagluluto rin ako tapos nagbabalat. Pero ayan sila Len, siya ilang oras siya nakaupo dyan kasi sobrang dami yan guys. Hindi ko alam kung ilang kilo, basta napakarami yan na ano. Ang sakit pa naman sa kamay, kahit na magsuot ka ng glove, hindi maiwasan matusok yung kamay mo. Ang tulis nung ano yan, yung nguso ng hipon. Masakit. So ayan siya guys, samahan nyo kami hanggang sa dulo ng aming video. Panoorin natin at saka hindi ko alam kung ilang oras kami matapos dyan guys. So yan, lagyan muna natin ng music guys para hindi naman nakakaboring kasi imagine mo ilang oras nakaupo dyan tapos walang music, napakaboring naman guys. So magpa-music muna tayo.
So ayan guys, kung napapansin nyo, parang hindi rin siya nababawasan kasi mag-isa muna sila len dyan dahil ako naman meron ginagawa. So parang hindi rin siya nababawasan. Ako, sobrang dami talaga as in guys. Napakaraming hipon. Na siya guys, medyo ano na, kung baga, ayan, medyo nababawasan. So ayan, pinipili ko yung malalaki kasi yun yung lutuin kong pangsigang. Ayan. Yan yung sabi doon sa nagbibinta. Pili niya yung medyo malalaki, isiparet niya para lutuin kong pangsigang. So ayan, hindi talaga niya inano. Pag nahatid dito, sabi ko bakit ito naging ano, nakamix siya sa maliliit. Hindi naman ito malalaking ano, dati-dati ang lalaki, pero sabi ko wag na yung malalaki kasi wala naman ano, pangit lasa nung sobrang laki. Ito makatamtaman lang, medium. So ayan guys, <laughs> andyan pa yung ano, aming pusa. Kasama rin siyang kulit ng pusa na yan.
Natapos na rin siya sa wakas. Nakita niyo yung ano, sa atin hindi tinatapon yun eh. So dito tinatapon. So ayan, hugasan ko na siya guys, isang katutak. So ayan. Hugasan ko muna siya tapos ilalagay ko siya sa ano, sa sulpin para kung magluto ako ilalabas ko na lang. So malinis na siya. Pero hugasan ko pa rin yan guys pagka ako nagluluto. So ayan, napakaraming hipon guys. Tapos yan sa likod niya, meron niya binibiyak pa yan kasi may tatanggalin pa diyan. Kasi iba kasi yung hipon guys. Ang ano niya, dumi niya, hindi naman dyan. Ang tiyan pala ng hipon nasa likod. Kaya doon ko binibiyak, kahit naman sino binibiyak sa likod kasi tinatanggal yun. Di ba sa atin wala nang biyak-biyak yan? Hindi na nga tinatanggal yung balat eh. Eh dito binibiyak pa, tinatanggal pa yan. Pero pag kami lang nilalay ng kumakain, wala nang biyak-biyak yan. Tanggalin ko lang konti yan. Yung mga nakikita ko dyan. Tapos yun na, lutuin na, wala na. Pero dito sa kanila, kailangan talaga malinis. Nakita niyo yung kanina, yung puti na yun. Yun yung lininis nung ano, nagbibinta. Malinis talaga. Pero konti lang yung nilinis nila. Siyempre, napapagod din siguro. Mga sinungaling talaga. Basta magbili ka na hindi mo nakikita. Grabe talaga, hindi maiwasan ang pagkabudol. Nabudol kami. Akala ko konti lang. Pag ano dito, isang katutak pa pala hindi nila binalatan. Ang tamad din nila. Tapos kasama pa sa bayad yun. Ang mahal-mahal pa naman ng hipon. So ayan, inuugasan ko na siya guys. Sinala ko muna para yung tubig niya. Kasi pangit naman na ilagay mo sa supot yung ano, may tubig, di ba? So ayan. Samahan niyo ako guys at matatapos na rin tayo. Grabe kapagod guys. Nakakapagod talaga magbalat ng hipon. So ayan, malinis na siya. So ayan yung ano guys, yan lang yung binalatan nila. Mga ano talaga sila, mga budol. Ayan, ayan yung binalatan nila. Malinis naman yung pag ano nila, pagbalat nila. So ayan, hugasan ko naman ulit. Sobrang dami guys. Oh, grabe, ilang buwan namin ito kainin nila Len. Eh wala naman kaming kapitbahay dito. Kung meron lang, nagbigay na ako. Kapitbahay na Pilipina ba? Kasi ang dami naman kapitbahay dito pero hindi naman Pilipina. So masarap talaga yan ang guys na ano. Ano kayong luto dyan guys na masarap? Yung binalatan. Gusto ko lang kasi luto dyan sinigang. Yung ano, may balat. Ayaw ko ng sinigang na ganito.
So yan guys, maraming maraming salamat sa support. Chendrick Channel, mega love shout out. Team Solid Liquid Team, sa mga kasama namin, mga kasama ko sa Team Solid Liquid Team, mega love shout out. Sa mga admin namin, mega love shout out. Maraming maraming salamat sa support. So ayan guys, hintayin na lang natin matatapos ha. Kasi ayan, napapagod na rin ako magsalita. Wala na rin akong masabi na ano. Nasabi ko na ang lahat guys. So ayan, panoorin na lang natin hanggang sa matapos ang aking video. So thank you, thank you so much guys. Ayan. Bye bye guys. Ayan yung napili kong lutuin kong sinigang guys. Yung sabi kong pangsigang at butter garlic. Ayan. So yan. Tapos na rin siya guys. Nakita nyo isang katutak. Naku, para ako masira ng ulo dyan. Ilagay pa namin yan sa plastic. Naku, ilan. Kaya nga hindi ko na binidyo guys yung paglagay namin kasi sobrang haba na ng video eh.